Di ako. Sa tingin niyo ba
Ah.
Ah.
bagay ba talaga ang Kathryn David movie project?
Yeah. Yes or no rin yan?
Ako
Siya
Oo, yes or no?
no. No
no siya.
No, no ka.
ako, no ako, oo.
No ko rin eh.
No, bakit?
<laughs> Ayaw niya sa
Ah,
<laughs> Ayaw mo.
no.
hindi, no ako, ah, not for anything. Parang feeling ko, sa daming fans ng Barda at hindi pa sila
Mm. Ano ko?
Oo.
totally well-established, kagaya ng halimbawa sa AlDub, kagaya ng KathNiel, ng Kim Gerald before.
Oo, oo. Oo, oo.
Parang this is this is not the time pa para kay David na tumawid sa ibang love team.
Mag-ano sa iba. Sa iba, oo.
Parang mas, para mas palakasin pa yung Barda nila. Parang mas dapat itutok at i-focus muna David and Barbie. Tapos siguro si Kathryn, parang iba naman yung tala- dahil lang sa, yes, dahil naman sa picture lang, parang kailangan ba dapat meron na talagang agad-agad na hype na David and Kathryn movie?
Oo, sa kanila muna. Jericho, di ba? Inaano rin siya kay Jericho.
Parang for me, hindi pa. Hindi pa ito ang time. Maybe in the future, yung Jericho siguro, mas yun ang parang gusto kong i-push.
Oo. O kaya pwede, baka pwede naman ituloy nila yung cut din, di ba? Yung Hello Love Goodbye Part two.
Yung kay Alden at siya, di ba willing naman si Alden
Oo,
Siya pa
mag-produce ng
produce.
mismo, oo.
pelikula para sa kanila?
Oo. Oo.
Go, why not? Pero yung uh, David and ano, hindi pa, ah, hindi pa ako naniniwala na carry siya.
Correct. And since ang napunta sa akin ay yes, di ba? Sabi nga, there's no harm in trying. So, kung susubukan nila, di ba, sa bawat pagpuproduce ng isang business, kasi, di ba, ang pag-produce ng pelikula, isang business, ay lagi yung sugal. So, maybe mag-gain ka dyan, kikita o hindi. So, yun, kung may clamor naman, bakit hindi subukan? So, since yes ako, no, pwedeng pagtambal dahil sikat ang Kathryn, sikat naman ang David, why not, di ba? Ganon.
Hindi, pero parang feeling ko kasi, dahil lang sa isang picture na nagsama kayo sa isang fashion show, pelikula
<laughs>
Oo nga eh.
agad. Parang hindi siguro. Maybe pag nakitaan natin talaga ng
Ng chemistry,
Ah,
chemistry na sa isang uh, short uh, commercial or flick or something, ganyan.
oo. Correct. Oo, isang project, di ba?
Isang project siguro na talagang nagsama sila. Why not?
Eh, yung
Oo.
correct.
nagpa-picture lang, di ba?
Yung nagka-picture lang, parang
Oo,
Pero, ko,
hindi ako naniniwala.
parang ano.
Kasi, al- aminin naman natin, iba naman, di ba si Kathryn, Asia's uh, superstar.
Yes.
Diba? Box office queen, et cetera, et cetera, top endorser of the Philippines.
Oo. Mm-mm.
Nothing against David. Hindi sa minamaliit or
mm,
Correct.
ibinababa natin siya. But I'm saying is, ganun, hindi pa siya yung ganong level talaga. Kasi si...
And his time will come, definitely, di ba?
Yes, oo. In God's perfect timing.
Yes.
Di ba si Alden kasi nung natambal kay Kathryn, na-achieve ni Alden nung
sikat na eh.
Ang tagal din ni Alden,
AlDub, di ba?
Oo.
Na phenomenal din
no? Correct.
Correct.
talaga. Di ba, aminin niyo, ang dami rin namang nag-doubt nung Alden and Kathryn before, na
Mm-mm.
Yes.
parang, ha, mag-work ba ito, ganyan-ganyan. Pero nung nakita natin with the right story,
Right
Oo, totoo
tamang
project.
yun.
proyekto, di ba?
Correct.
Naging, uh, bago nagkaroon ng Rewind, sila yung number one top grossing Filipino of all time, di ba?
At nakakatulong talaga friendship, yung theme song, di ba?
Yes.
Nung napakinggan ko yung Hello, Love, Goodbye, oh, parang,
Kung hindi.
Di rin
parang ang sarap
Ah,
lang.
panoorin.
December Avenue.
Pero wala na tayo sa debate, ah. May, may ganun kami friendship eh.
O
Wala na kami sa debate. Naniniwala rin ako yung sa mga ano mo.
Agree ka rin sa kanya, sa point niya,
Agree rin ako sa mga sinabi mo na
Mm.
okey.
hindi pa talaga, dahil kailangan i-establish pa rin ng bonggang-bongga ang barda. Di ba?
Uy, 'wag magagalit ang mga David
Bago yung partner.
Oo, wag
Licauco,
Oo, David,
madag wag
ha.
Kathryn.
magagalit. We're just giving the
Oo.
Oo.
opinion lang ng hindi sa nagagaling-galingan,
Oo.
Correct.
Mm.
nagpipiling-feeling or nagaganda-gandahan. Di kasi syempre, di ba, like kayo po, ang tagal nyo na dito sa ganitong industriya,
Oo. Correct.
Mm.
ganitong trabaho. Alam, may mata rin kayo at
Oo.
Mm, hindi pa time.
pakiramdam kung ano yung correct, ano yung magkiklik.
Okay ng barda dahil sikat na sikat naman ang barda.
Uy, nanonood sa atin.